Bale, ito nga pala yung nakaraang araw, guys. Ay, nung paghatid ko na nga, guys, sa dalawang bata, dumiretso na nga pala tayo, guys, sa may sangitan. Para, guys, mamalengke ng napakamahal na sili. Oo, guys, tama yung narinig nyo. Sobrang mahal na nga pala, guys, ang sili. Pepresyo nga pala siya, guys, ng 4,000 per bundle. Pero kahit sobrang mahal, guys, ang sili, eh hindi natin, guys, tinitipid ang ating chili garlic. Kasi, guys, ayaw namin mabago yung lasa ng aming mga tinda. Dito, guys, sa binibilan ko ng kalamansi, 100 1/4 dito. Kaya, guys, maraming salamat sa kaibigan natin si Darwin Alfaro. Lagi tayong hinahanapan niya na makakamura tayo. Shoutout nga rin pala dito kala sir sa binibilan natin ng kalamansi. Tapos nun, guys, bumili nga rin pala ako dito ng bawang saka toyo. So guys, eto na nga pala, guys, yung nakuha nating sili, eh, napagkadami talaga. Tapos guys, isinakay ko na nga pala, guys, sa tricycle yung order ni Maring Sian natin. Yung pwesto nga pala niyan, guys, ay matatagpuan nyo, guys, sa Vergara Highway, papaakyat ng tulay. Sobrang dami na nga rin, guys, nabili kay Sian. Syempre guys, meron din tayo sa may Akpa, malapit, guys, sa may old cemetery. Meron din, guys, doon Rafael's Pizza, kompleto yung merienda. Tapos guys, yung pagkadating natin sa pwesto, eh meron na nga pala, guys, nakaabang kahit na hindi pa tayo nakakapaggayak. Talaga naman, guys, mga loyal customer natin talaga sila. Talagang binabalik-balikan nila tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maya-maya lang, guys, eh, nag-deliver na nga pala ako dito ulit sa may PJG. Nantay ko nga pala muna sila ma'am lumabas. Ayan, thank you po, ma'am. Maraming salamat po sa pagbili ng aming tinda. Tapos eto si Mami G, nag-request nga pala, guys, ng ice cream. Kaya bumili muna ako dito kay Puno Ice Cream. Para kahit papano, guys, mawala yung konting init natin sa katawan. Guys, nagpaplano nga pala kami magpa-challenge si Maring ABNO. Ang song nga pala, guys, ng Jumbo Siomai namin and Mais on Fire, eh magawa na step. Bay, sobrang man talaga, guys, maiindak kayo, guys, pag narinig nyo na yung tugtog na yon. Ito nga pala, guys, nagpa-deliver ulit sa atin yung nasa Mega Center. Maraming salamat nga po pala kay Madam. So guys, eto na nga pala, guys, yung music namin.
Sa Cabanatuan, may tinda na patok. Team ABNO ang pangalan, siomai na malupit. Jumbo kung jumbo, Mais on Fire pa. May chili garlic pa na binabalik-balikan talaga. The best siomai in Cabanatuan. Yan ang totoo. De kalidad at laging bago ang tinda. Di ka mabibigo, mainit, malasa. Kahit araw-araw mo sa Team ABNO Jumbo Siomai and Mais on Fire. Swabe ang lasa, sakto ang anghang.
So yun nga pala, guys, narinig nyo na nga pala yung ating music. Sobrang ganda naman talaga, guys. Talaga mapapaindak ka pag narinig mo, lalong lalo na, guys, ako, napapaindak ako sa kanta na yan. Shoutout nga pala, guys, sa mga tiga Akpa na to.
Oh, pinawisan sa sili natin.
<laughs> Grabe yung pawis si sir. Solid ba, sir? Solid.
Solid.
Ayan, thank you, thank you, sir. Salamat.
So ito nga pala guys yung comment ni sir. Ang sabi niya, sobrang sarap nga pala guys ng ating chili garlic. Nga pala guys, si paring Joseph nga pala is suki rin natin. Meron nga pala guys business si paring Joseph na ice cold beer. Kung gusto nyo guys ay doon na lang kayo guys umorder sa kanya. Tapos guys, sila na rin mismo magdi-deliver sa inyo. So guys, maraming salamat nga pala guys sa mga naging customer namin yung araw na to. Hanggang dito na lang. God bless you all.